Bueno, wa nagbablog.
Ba't di mo kinuha?
Hi! Uuwi na si Apple. Tapos ng party sa bahay. Uuwi na rin sila ni Zach. Saka ni Iko, ano si Iko. Uuwi na. Babay na sila. Next year na lang kami ulit makita sa birthday ni Wawa. Kailan yon? Kailan yung birthday ni Wawa?
July 8.
Anong July?
January 8.
Ay, January.
January 8. Magkita-kita tayo ulit sa birthday ni Lolo. January 10.
January 8 lang.
Ba? Mag-hi ka na dyan. Uwi, uwi ka na kamo.
January 8.
Uwi na sila sa Santa Mesa. Ay, Sampaloc pala. Si Apple naman uwi sa Taguig. Eh, sa may FTI. Uwi na si Apple sa FTI. Si Zack naman, uwi na ng Loreto.
Loreto!
Tsaka si Iko. Si Iko ata tulog, hindi sumasagot eh. Malapit na si Apple bababa.
Ay, ma, nagbablog.
Dito na siya. Dito na siya sa lugar nila, oh. Babay na Apple.
Doon ka sa tricycle, baba pa, Paul! Paul!
Papa,
Babay na si Ate Apple. Pasukan na sa January 7.
Si, Ap si Ate Apple, hindi man lang tinatawagan si Lulo pag matagal na silang hindi nagkikita.
si...
Oo. Tsaka nag-birthday siya pa nung November 7.
Naiinis ako. Hmm. Tatawagan mo si Lolo sa gabi pag nandun na. Video lang. Hello, Lo. Okay na.
Mm. Buti pa si Iko ang sipag. Di ba, Iko?
Siko, sipag magtawa.
Nagsasagot ako kay...
Oh, nagsasagot siya. Tumatawag siya kay Lolo.
Ako din, ako din.
Di ba, Iko?
Pero hindi sumasagot si Lolo pag tinatawag.
Para
Mm. Ito na si Ate Apple, bababa sa may mga tricycle. Papasok sa kanilang street. Ano ba yan? Dalandan Street. Ay, Dalangita Street pala yung kanyang lugar.
Walang ita. Wala dito na.
Oh, bye-bye Ate Apple. Bye-bye na kayo kay Ate Apple.
Bye-bye. Wala pa open.
Oh, sige na.
Bye-bye na Ate Apple.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, oh, bye-bye.
Mm.
Doon ka sa loob ha.
Babay na Ate Apple, ibaba mo yung short
Bye-bye!
Bye-bye.
mo.
Bye, Iko.
Bye-bye!
Bye, Zach.
Bumaba na si Ate Apple.